Milk tea. Milk tea. Bili tayo ng milk tea. Yeah. Excuse lang po. Pabili po ate. Milk tea. Ano kaya masarap dito? Sa mango nga po. Dalawa.
Milk tea, sir?
Yung small. Yung small. Ah, milk
Milk tea. Medium, medium at large lang po.
Yun, medium na lang.
Dalawa po.
Ah. Ah, parang kunti lang diferensya, ano? Dito na lang sa large ate. Dalawa.
Babasahin mo ang buhok mo.
Kunti lang ang diferensya sa large. Yung medium. Ang dami pa dito. Special mixed tea, milk tea. Ano, wala nakalagay.
Dami.
Madami nabili dito ate, milk tea. Madami rin.
Oh, so wala na agad.
Ayan, ang laki ng lagayan ng milk tea nila. Large saka medium ang size. Walang small ate.
Halika, nakadalawa ka na. Itatanong mo pa.
Wala. At dalawang size lang pala ang meron dito. thirty-five medium, forty-five large. So depende sa klase ng flavor.
A few moments later.
Ate, ayan, nakabili tayo ng milk tea. Gamot sa sobrang init ng panahon. At milk tea ang sagot. Milk tea ang solution. O, paano to? Ganito na lang. Okay na yan. Ay, mga ano pala. Huwag na lang. At pupunta tayo dito sa may palengke. Ayan, shout out. At tiyanggi nga pala ngayon. Ngayong araw. P G! Ah, shout out kay P G. At syempre, bibili tayo ng milk tea. Para naman mabawas-bawasan ang init ng ulo.
Ang galing mo!
Nice.
<laughs> S T init ang panahon pala, ano? At milk tea ang solusyon. So naawa kay misis eh. At gawa ng sobrang init dun sa labas. Pare! Shoutout nga pala sa ating mga katrabaho diyan dito sa Lopez. Yan, comment na lang kayo mga idol at mga kaibigan. Haba ng pila sa Land Bank, no? <laughs> Ayan. Pag hindi tayo nasunog ng itim. At ibibigay na natin ngayon. Andito lang kasi nagtatrabaho mga idol si misis sa kanyang bagong pinagtatrabahuan ay ang Kinlin dito sa Lopez. Ate, kilala niyo po si Melissa? Melissa?
Di po, baka po kayo naliligaw.
Oh no! Pwede makisuyo?
Ano po?
Makikiabot na lang ho sa kanya. Makakarating. <laughs>
Nagkano
Ayan si misis Ay, ito na lang.
Bait mo po ah.
Ah, syempre, may bayad yun eh.
Gano? May sukli pa ako?
Mura lang. Oh, sukli mo. five pesos.
Wala, mahal naman ito.
Aba, magkano yun? Large yan. thirty-five ba yan? May thirty-five bang large? Inuutakan tayo ah. At ayan.